So ang dami talagang inchik ngayon. Ang dami-dami talaga, ang dami-dami. Ang dami-dami. Ang dami-dami, oh. Oh. Ang dami, oh. Ang dami talaga nila. Ang dami, nasaan na ba ako? Sa pagpapatuloy na selebrasyon ay ika-dalawang araw ng Chinese New Year dito sa Macao. Ito na ngayon yung pangalawang grupo kung saan magpiperform mamaya alas 10 o alas 11 ng umaga. So ngayon magre-rehearsal sila doon sa taas ng Ruin of St. Paul kung saan doon sila magtatanghal. Kaya na ba abangan natin mamaya mga alas 11. Sa ngayon nagpe-prepare sila para sa kanilang rehearsal. Alright. So ngayon konti pa lang ang mga tao. Kaya naman tayo ay magtatrabaho muna. So sisingit lang tayo sa ating vlog para maipakita ko sa inyo ang New Year ng Macao. Tara, let's go.
Daan muna ako, kuya.
Sige, baka malate ka na. Bilis.
Pasingit ako, kuya. Malilate talaga kami.
Sige po.
Uwi pa kami ng Hong Kong.
24 hours naman yon.
Hindi ah. Ang ano lang, 29.
Ang Hong Kong. Ah, papasok na sa trabaho. Ah, kaya naman mga subscriber, ganito ang kalagayan ng Macao ngayon. Paakala mo merong mga may procession ng Nazareno sa Quiapo. Ayan, legit ito ha. Dahil sa trabaho, kailangan kumayod at kahit gaano kadami ang tao, tuloy-tuloy pa din ang ating vlog. So tuloy lang, tuloy-tuloy. Ay, che, che. Ay, che, ay, che, ay, che. Ibig sabihin, may kotse, may kotse. Merong car. Ang che dito, che. Ay, tayo che ah, tayo che ah. Ah, di ba? Pag sinabing che, si Che Che dumarating. Oh, ayan, tabi-tabi na dahil si Che Che dumarating. Oh, tai che, tai che. Legit yun guys, hindi yun prank. Pag sinabing tai che, ayan si Che Che dumarating sa likuran ko. Daming tao. Shout out dyan sa mga ano, Pinoy na ano, nasa procession ngayon. Kahit tapos na ang Nazareno, aba. Anong klaseng daan ba ito kasi? Walang flyover. Magkakapalit na sila ng mukha. Ayun oh, naiwan si ate oh. Buti na lang. <laughs> Buti na lang merong ano, GPS. Na-track niya agad ang kasamahan niya. Oh, diri oh, may kaibigan tayong diri diri, Sabaka diri.
Halo-halo na dito guys ang mga ano, Pilipino. I'm going guys. Bye. Bye, I'm going. So ayan, malapit na tayo sa ating trabaho. Kung bakit kasi stranded ang mga tao dito dahil sa mga tikim-tikim. Ayan, gagaya niyan, may tikim-tikim. So diyan nagkaroon ng congested ang mga tao dahil sa tikim. Sa tikim na yan, diyan nag-umpisa ang traffic ng tao. Dahil hindi na sila makaalis sa kanya pagtitikim. So bumabara ang tao sa kalsada. Alright, so malapit na tayo. Yan yung ating shop na pagdideliveran. Yan, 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 yan. Aday, Che! Si Che Che dumarating. <laughs> Ay, amoy siya. Man-man na. Kung ipatay. So yan, i-deliver natin ulit doon sa kabilang tindahan. So sa pagpapatuloy ng ating vlog, nandito pa rin tayo sa Ruin of St. Paul. Sa uli, magdi-deliver uli ng goods doon sa kabilang shop. So umpisahan natin uli ang procession dahil ngayon ay ang dami-daming tao. So makikita nyo sa unahan, yan yung amount ng tao dito sa street kung saan ito lang ang daan ng mga hindi alam na mga bagong turista. So sa kabilang side naman, meron namang daan, so hindi nila alam yun. So, pero may hagdanan doon kaya naman nahirapan din ako umakyat dahil may kasama akong deliveries goods. So sa dahan-dahan natin uli, makakarating din tayo din uli sa ating patutunguhan. So yan yung ano, background ko sa likuran ay ang Ruin of St. Paul. Dito naman sa harapan ay ang papuntang Senado Square. So marami talagang namimili ngayon dahil January 30 ngayon, so 1 week or 15 days ang Chinese New Year. Nagsiselebrate sila ng Chinese New Year in 15 days. So yan yung kaganapan dito. So, ang daming tao talaga guys, tignan nyo. Hanggang sa dulo yan. Oh. So ngayon pa lang congested na, hindi na ka makagalaw. Oh. Pero tuloy pa rin tayo sa ating vlog. So yung vlog natin ngayon dito sa ano, traffic jam. <laughs> Traffic jam, nakakala mo Nazareno, parang Nazareno na ano, parade. Guys, famous na ice cream dito. Ah, Pangyaw! Simi, ayo! Kaya ako to yan na, ay bindo. Yan yung kaibigan kong ano dito. Kaibigan kong nagtitinda ng ice cream. So buhay pa rin ang negosyo, basta may negosyo.
Ngangiti si ate. Ah. <laughs> Yung bata. Man, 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 man. Right guys, yung sinabi kong ibang daan, pwede naman dumaan dito na side. Yung Roman Temple diyan sa Senado Square, yan, San Paulo. Pwede dumaan dito sa may kabilang side. Kung kayo nang galing doon, pwede dumaan dito na side, oh, Templo de Nado. So dito tayo dadaan ngayon dahil sa sobrang daming tao. Sa sobrang daming tao, hanap tayo ng paraan. Ay, ay, tayo tayo la. Ay, ah. Oh, sabi ko, tingin-tingin din pag may time. Oh, ito yung pababa. Oh. Di ba? Ayan yung ating ano, sasakyan, trolley. Pwede naman dumaan dito. I'm going. So dito, mga 2 minutes lang lakad, makakarating ka na. Kahit walang dala o may dala ka man trolley. Kaya naman, vlog is life. Kaya naman tuloy-tuloy pa rin ang ating pagkuha ng video para ma-update ko kayo sa aking trabaho dito. Dati, sa trabaho ko, di ako makapag-video dahil stationary ako sa isang shop. Pero ngayon, pwede naman tayong lumabas. So, makaka-video tayo at ma-update ko kayo sa mga kaganapan dito. Dahil nga sa Chinese New Year, makita nyo kung anong kaganapan at saka kung gaanong daming tao talaga dito sa Macao. Kung gaano kadami ang Chinese na namamasyal dito sa Macao. Alright? So, yan yung mga pinipilahan na shop, Snow Pea. Mga cookies din ang mga tinitinda dyan. So, yung ibang shop na mga kainan, buhay na buhay na rin. Ayan o, sarap. Per cup niyan, 35 at saka 40. Gelato. Sarap kahit malamig. Kahit malamig, tuloy-tuloy pa rin ang kain ng mga tao ng ice cream. So, ang temperatura ngayon ay nasa 11 degrees. So, ako naglalakad. Medyo mainit kasi moving tayo. So, ang ganda dito guys. Oh. So, update tayo ulit mamaya. So, isa yun sa paraan paano ko inakyat ang trolley. Dahil maparaan tayo, kaya naman tuloy-tuloy pa rin ang ating pagkuha ng footage. Papakita ko naman sa inyo paano ang back view kapag iaakyat ko yung trolley.
So ganun ko inaakyat ang trolley kapag sa mga daan na hindi kayang daanan. So gagawa tayo ng paraan. Okay? Stay tuned. So aakyatin pa rin natin yan. So yun ang paraan paano iakyat ang trolley sa isang hagdanan. Kung ikaw ay narito sa Macao o sa inamang kung saan mga sulok ng mundo na merong nagsiselebrate ng Chinese New Year. So ito yung mga sitwasyon dahil sa sobrang dami talaga ng tao, hindi mo malalaman kung or maitatanong mo sa sarili mo, saan ba talaga sila nanggaling at bakit isa ang kanilang patutunguhan. Dahil yan ay ang Macao ay ang number 1 tourist capital dito sa Asia. So, ang population ngayon ng China ay nasa 1.4 billion population. So, sa China lang pa lang yan. So, yung mga namamasyal ngayon dito ay purely mga galing sa mainland China. So, ganyan sila kadami. Kung ikaw ay bago at napasyal dito sa Macao ng Chinese New Year, asahan mo na magtataka ka talaga sa dami talaga ng tao. Hindi mo akalain or magkakawalaan pa kayo. Kaya dahil sa sobrang dami ng tao, gusto mo naman na lang maglagay ng GPS sa sarili mo para hindi kayo magkakawalaan. So ayan, hanggang doon, ang dami pa. Yon, kaway-kaway dyan. Hanggang doon sa kabila. Kaya naman ang tourism ang bumubuhay sa ekonomiya ng Macao. Kaya kita nyo naman ang ebidensya kung bakit tuloy-tuloy ang kanilang ekonomiya. Base na rin yan sa statistics ng kanilang tourism avenue. So ayan, kung maraming tao, maraming benta. So ang business dito ay tuloy-tuloy at umaapaw ang kanilang business at ang kanilang economy. So saan ka pa niyan? Sa daming tao niyan, Kung ang isa ay bibili lang ng $5, so kotang-kota ka na kaagad dahil sa daming taong namimili. Alright? Hello! Hello! So tayo ay tuloy-tuloy pa rin sa ating vlog. Ito ay vlog na to kung gaano kadami ang tao nandito ngayon sa Macao na namimili. Nakakalula ang mga tao talaga dito ngayon dahil sa Chinese New Year. So lahat yan ay makikita ninyo simula doon sa ating unang vlog kung saan nag-start ang ating vlog. So makikita mo yung sari-saring mga tao, sari-saring national na nandirito ngayon na mamasyal sa Macao. Dahil Chinese New Year, tuloy-tuloy ang dagsa ng tao dito sa Macao. Yung flow ng mga customer at mga tourist dito sa Macao, di mo na alam kung saan sila pupunta. Pero isa lang yan ang patutunguhan ay ang Ruin of St. Paul. So Ruin of St. Paul ang takbo ng lahat ng taong naglalakad paikot-ikot dito sa Macao. Ito naman ang Portuguese Street. So yun ang kanilang sign na nasa Portuguese Street ka na. So ito yung alternative na daan para maka-shortcut doon sa Ruin of St. Paul. So dito na tayo dumaan. So ang daming tao talaga. So guys, time check tayo. It's now 3 o'clock. 3 o'clock in the afternoon. So ganun pa rin ang traffic dito sa Macao, Ruin of St. Paul. Ang dami pa rin tao. Grabe, di mahulugan ng karayom. Ayan sila, dumadami pa. So update tayo ulit. Ngayon ay alas 4 na ng hapon. So ganun pa rin ang dami ng tao dito sa Ruin of St. Paul. So dagsa pa rin ang mga tao dahil nga sa Chinese New Year. Time check ngayon ay 5:30 na ng hapon. So tuloy-tuloy pa rin ang dagsa ng tao dito sa Ruin of St. Paul. Alright guys, bago sa ating pangatlong update, ito na yung kaganapan dito sa San Malo or sa Ruin of St. Paul. At ang oras ngayon ay alas 6 ng hapon. So medyo kumupa na yung mga tao dito sa Ruin of St. Paul. Yung iba kumakain na, ang iba umuwi na sa kanilang kanya-kanyang mga tahanan. Kaya naman, next update, mamayang alas 7 ng gabi. Alright! Alright guys, bilang update sa ating vlog, ngayon ay alas 7 na ng gabi. So ganito na karami ang tao dito sa Ruin of St. Paul, kung saan pagabi na at medyo kumunti na ang traffic ng mga tao dito sa Ruin of St. Paul.
Kaya naman, patuloy pa tayo magkukuha ng ibang mga clip ngayong alas 7 na ng gabi. So titignan natin kung makakuha pa tayo ng update mamayang alas 8, alas 9 dahil magtatapos ang aking trabaho ng alas 9 ng gabi. Siguro doon ako kukuha ng last update ng 9 o'clock. So ganito na ang nangyayari. So yung mga yan ay mga bagong dating pa lang galing doon sa baba, sa San Malo. So may mga dumarating pa rin hanggang mamaya yan gabi. So wala namang bawal kung anong oras sila darating. Basta nag-i-enjoy lang ang mga tao ngayong Chinese New Year. Alright guys, bilang ang update natin ngayon, ang oras ay 9:10 na ng gabi. At ito yung final check natin sa ating vlog tungkol sa Chinese New Year dito sa Macao. So kung makikita ninyo, ang background ko ay nasa Ruin of St. Paul pa din tayo. At makikita ninyo na kumukonti na ang tao dahil unang-una umulan at medyo gabi na rin, 9 o'clock. Kaya naman sila ay busy na rin na umuwi at mag-dinner at magsi-celebrate uli ng kanilang New Year sa kanilang mga kabahayan. Kaya naman, ikot pa natin ang ating camera kung ano pang makikita natin dito. So yan na yung kanilang dekorasyon sa gabi. Yan ang sinasabi dyan ay Kung Hei Fat Choi Welcome 2025. So may mga ilan-ilan pa din na nag-photograph o kumukuha ng picture dito sa Ruin of St. Paul. Kaya naman ang ating vlog ngayon ay dito makikita kung gaano kadami ang Chinese national na nagsiselebrate ng New Year dito sa Ruin of St. Paul, Macao. So may mga iilan pang mga dumarating na mga turista dito sa Ruin of St. Paul sa ganitong oras. Kaya naman sinusulit siguro nila ang kanilang pamamasyal dito sa Ruin of St. Paul, Macao. Bilang sa pagtatapos ng ating vlog na to ngayon gabi, ay recap lang sa nangyari kanina sa tayo ay kumukuha ng mga clip habang tayo ay nagbabaybay sa kanilang mga kalsada. Maaring may mga nahagip na mga bata o mga tao na hindi natin kakilala, pero naman ito namang pagbablog ay nasa lugar tayo na tourist spots ng Macao. Kaya naman dito ko natatapusin ang vlog. Enjoy and like and subscribe to my channel at Justin Does It Channel. Kung Hei Fat Choi, Happy New Year sa lahat ng Chinese nationals.